Hindi, kung may isang libo ka ngayon, magpapahinga ka na ba?
Oo.
Kuya, ba't patulog-tulog ka dito? Ha?
Pila.
Saan ka nakapila? Bakit matulog-tulog ka nga dito? Saan, ka, saan ang biyahe mo?
Ay, inaantok
Kaninong jeep to? Magkanong kinikita mo dito sa isang araw sa jeep?
Ay, mahina nga.
May na na ngayon, kuya, no? Anong handa mo nung New Year? Bakit wala? Anong probinsya mo? Anong salita dun sa Leyte? Bisaya ba?
Oo.
Bisaya? Gaano ka kadalas magbiyahe sa isang araw?
Depende na nakakapila na ba, nakakapila na ba.
Anong masasabi mo, kuya, dun sa ipipace out nila yung jeep?
Ala, eh, kung gustuhin talaga ng gobyerno, wala tayong magawa.
Eh, paano yung kukuha kayo ng modernization na yon?
Ayun. Ay, wala, wala. Ano, malabo yan.
Bakit mahal ba yon?
China, China yan eh.
Ah, tsaka magkano nila binibigay yung ganon?
Oo, kasi yung sinasalihan namin, mga oo na ngayon yung mga ano, transport.
Ah, pero di ba ano, parang mawawala ito kasi yung trademark natin sa Pilipinas, jeepney eh, no? Pero ano kuya, payag ka o hindi ka payag na tatanggalin nila yung natin?
Hindi ako papayag, kaso wala tayong magawa.
Wala tayong magagawa.
Eh,
Eh kung sakaling tatanggalin nila, ano sa tingin mo magiging trabaho mo?
ewan ko, dahil mga may edad na rin ako, siguro, mga anak ko na lang bubuhay sa akin.
Retired na. Ah. Pero may mga anak ka na pala.
Oh.
Ilang mga ilang taon na mga anak mo?
May thirty-five, may thirty, may twenty-five. Tapos,
Wala ka na maliit.
sen- senior high,
Ah, yun yung magka-college, may nagka-college mo, hindi. Yung mga anak mo, may asawa na.
yung isa.
Isa, isang, ay, yung mga iba dito, kuya, na mga jeep na boundary, nasa magkano ang boundary nila dun per day?
Sa amin, limandaan.
Ah, ito sa'yo na to.
Oo.
Sa isang araw, magkano kinikita mo na ngayon?
Hindi, hindi abot isang libo.
Hindi abot. Eh, kung may isang libo ka ngayon, uuwi ka na ba?
Bigyan niyo ako.
Ha? Hindi, kung may isang libo ka ngayon, magpapahinga ka na ba?
Oo.
Oh, eto, umuwi ka na.
<laughs> Tara.
Ah, magpahinga ka naman. Ara, nakikita ko puyat ka eh.
Eh, eh, kailangan magpakain sa pamilya eh.
Oo, basta magpahinga ka na ha. Mamaya-maya, pagka nakatulog ka na at gusto mong bumiyahe ng hapon, di bumiyahe ka ulit. Basta magpahinga ka muna. Nice meeting you, kuya. Happy New Year, kuya. Thank you.
Tama.